Tulad ng dati kapag rest day, Panda day. Alas nuwebe ng umaga ang kinuha kong schedule. Kaya nag-ayos na ako at umalis. Kumakati nga ang palad ko. Senyales yata ito na malaki ang kikitain ko ngayon kay Panda. Pamahiin ng mga matatanda. Kapag nangati ang palad, ang ibig sabihin nga daw nun ay magkakapera ka. At nararamdaman ko na magkakatotoo nga yun. Maaraw kasi at maganda ang panahon. Dumiretso na ako sa Aspen. Doon ako tatambay para mag-abang ng booking. Magandang pwesto yun dahil napapagitnaan ng mga tindahan. Kaso may problema. Mag-aalas diyes na at hindi pa ako pinapasukan ng booking. Iniisip ko nga baka naban na ako dahil sa mga ilang araw na hindi ko tinatapos ang duty ko kay Panda. Kaya naisipan ko pumasok na lang ako sa loob ng Star Mall, baka nandun ang swerte. Doon na lang ako mag-aantay ng booking. Habang walang trabaho, nagtingin-tingin muna ako ng mga salamin. Saktong sukat-sukat lang. Madaming magagandang frame na nilabas ngayon si E O. Iba't ibang brand pero meron talaga akong napusuan. Ito talagang natipuhan ko. Nilagpasan ko na pero binalikan ko pa. Napaka-solid kasi. Simple lang ang design. Maganda talaga ito pati presyo. Tingnan nyo. Napapaisip nga ako kung bibilhin ko na ito. Yung ginagamit ko kasi ay naputol na. Kaya wala akong no choice. Kukunin ko na ito. Saktong kwentuhan lang sa kaklase ko dati at siya na din ang nag-check up sa mata ko. Mild astigmatism lang, parehas ng mata. Nagpalagay na din ako ng anti-rad pang proteksyon sa aking mata dahil lagi nga tayong babad sa computer. Habang nag-aantay na lang matapos gawin ng salamin ay pinusungan na nga ako ng booking. Pick up sa Mang Inasal at ihahatid lang sa Francisco Homes. Medyo nadismaya nga ako sa fare ni Panda. Hindi kasi man lang umabot ng forty pesos. Parang fare lang yata ito ng bike. Di kaya malugi si Panda. Kahit nga anong reklamo natin, wala din naman mapapala. Kaya sige, hahatid na lang. Pagka-complete ng order, may pumasok agad. Pangalawang booking natin ngayong araw. Pick up sa Pizza Hut at dadalhin sa May Muzon. Ito ang mahirap kapag basta-basta na lang talagang tumatanggap ng booking na hindi natin tinitingnan ang location ni customer. Ayoko kasing pumunta o dumaan man lang sa Muzon. Alam naman kasi natin kung gaano ka-traffic sa lugar na yun. Kaya wala tayong no choice. I-deliver pa din natin. <laughs> Dumaan muna ako sa E O para kunin yung pinagawa at binili kong salamin. Napaka-solid talaga nito. Excited na ako mag Mobile Legends pa uwi. Kinuha ko na din yung Pizza Hut. Sana mag-tip si customer pampalubag loob para sa traffic. <laughs> Ito na nga't wala pa sa Muzon. Sa bayan pa lang traffic na. Ito talaga ang kalaban ng mga delivery rider. Apektado kita mo kung matatagalan ka sa kalsada. Parang ayoko na nga tapusin ang duty ko kay Panda. Ang lala ng traffic, sobrang init at sasabayan pa ng sobrang baba na fare. Kaya pagkahatid ko ng Pizza Hut ni customer ay nag-log out na ako kay Panda. Literal na kamot ulo talaga. Yung inaasahan mo na magkakapera ka ay hindi pala. Kaya pala nangangati ang palad ko. Ang ibig sabihin pala gastos malala. Hanggang dito na lang muna ang video natin mga brothers. Salamat sa pagtambay. Palike and follow na din.